Hi guys! Inaya ko na naman ang love kong lumabas. At syempre, wala siyang magagawa doon. Kailangan niya akong samahan. Wala akong driver ng e-bike. Hindi ako marunong mag-drive. Kaya, kailangan niya akong pag-drive. <laughs> Diba? Sabi ko sa love ko, pumunta kami ng grocery. Pero bago kami pumunta ng grocery, gusto ko muna pumunta ng bangko. Dito sa lugar namin, kailangan may service ka. Kahit man lang e-bike, at least makakarating ka dun sa gusto mong puntahan.
Near ba yun?
Mga three minutes siguro biyahe namin papunta dun sa bangko. Mabilis lang naman din kasi dire-diretso lang naman yung kalsada. Huwag lang matraffic. Masarap din talaga pag may service ka. Kahit e-bike lang. Hindi mo na kailangan sumakay ng tricycle or sumakay ng jeep. Medyo mahal na rin ngayon. Malaki na rin talaga yung natipid namin sa pamasahe dahil sa e-bike na to. Ang lakas kasi talaga na itong kumarga. Dalawang sakong bigas, kayang-kaya niya. Plus grocery. Tapos nung nag-online food business kami, ito rin yung ginagamit namin sa palengke. Kaya nga niya kahit two hundred to two hundred fifty kilos. Talagang mga five kilometers to six kilometers yata yung tinatakbo namin. Kaya ang laki-laki talaga nung tulong ng e-bike na to. May pang-grocery na tayo. Sabi ko nga sa love ko, bilisan namin kasi mabilis dumilim ngayon at magpapasko na kasi bare months na nga.
Hmm.
Ayan na nga, hinahanap ko yung e-bike. Hindi ko makita kung saan nakaparada. Maliit kasi. Yun lang ang disadvantage pag e-bike yung gamit mo sa labas. Ayun, nakita ko na. Buti na lang red siya.
Ah.
Ngayon, papunta na kami dun sa grocery. Dun sa talaga naming pakay. Yan, nakakita siya ng e-bike. Kinakarera niya. Joke lang. Ito nga, nandito na kami. Malapit lang din to sa bahay namin. Siguro mga two minutes lang. Matagal-tagal na rin kami dito nag-grocery. Mga eight years ago na. Yan, nakita pa namin yung cashier na kakilala namin. Sa tagal na namin dito nag-grocery. Buti na lang, nakakita agad ng spot na parking yung love ko. Kasi minsan ang hirap ditong pumark. Kasi ang daming tao. Ayan na nga, kumuha na ako ng push cart. Ayan, ang daming tao, nangati tuloy likod ko. Hindi ako makasingit, kukuha ako ng isang tray na itlog.
Sabi ko sa love ko, bilisan namin para wag kaming abutan ng dilim. Siyempre, maliit lang yung e-bike namin, mahirap sa kalsada, buti na nag-iingat, tapos magluluto pa ako. Alam mo naman ng mga nanay, yan ang mga ating mga trabaho. Darating pa kasi yung anak ko, anak, anak, anak ko, anak pala namin. Galing sa office at saka galing sa school. Ito na nga, ang haba ng pila. Naku, gagabihin na talaga kami. Ito nga love ko. Ayan na, nakasimangot na siya ng konti, very very light. Kasi nagugutom na daw siya, sabi niya sa akin. Sumaglit ako dun sa palengke. Pero actually, hindi naman yung palengke. Parang mini talipapa lang. Bumili ko ng mga ilang pangrekado para sa lulutuin ko. Kasi kinulang na ako. Yung mga oras na yan, aalis na kami, naaya ko na yung love ko. Masaya na nga siya eh. Kasi tapos na yung mission namin. Nako, dito talaga sa lugar namin, nakakatakot. Sa totoo lang, kasi ang dami talagang sasakyan. Pero sabi ko nga sa love ko, mag-ingat siya lagi mag-drive. Saglit lang naman yung biyahe namin. Thank you Lord, nakauwi kami na safe. Ito na nga, nakauwi na kami. Salamat kayo sa pagsama sa amin. Sa susunod ulit. Good night! Babush!